Ang cute. <laughs> Asa may Dora? <laughs> Ako talaga to. <laughs> O, tingnan mo, di ba ako yan? Ito yung mahilig ko. O, Dora-Dora. <laughs> Tingnan mo yung ano pag-gift ng anak ko sa akin, oh. Nabaliktad pa yun, oh. Bibasahin ko. Happy Valentine's Day to my beautiful mother. Ah, whole world, yeah, to my beautiful mother and the whole world from your beautiful daughter. <laughs> Cute. <laughs> Okay, may money, hindi ako makadulot. <laughs> Uy, may pa-flower pa. <laughs> Ang cute ng flower. Nandyan lang sa paligid namin kinuha. Nag-effort pa. Nag-effort, hindi pa huli. <laughs> Akala ko yung balon lang. Meron pala siyang ginawa. <laughs> Ang cute. <laughs> Talaga to mga anak ko, natatawa ako. Na-appreciate ako, guys. Grabe. Madami pa akong anak, guys, na hindi nagbigay. So, naintindihan ko naman po yung iba na hindi makakapagbigay sa akin kasi wala dito. So, greetings lang po yung hinihintay ko sa kanila. So, I think na mayroon pong greetings niyan. Medyo busy lang po siguro ngayon. So, yung mga anak ko na nandito talaga nag-i-effort. <laughs> Ang cute. Ito, makabungi ito ng aking ngipin. Ah, manlubong. Wala ako ipin. Ito naman nakakasira ng ngipin. Chocolate yan. <laughs> Uy! Bing, bing! Cloud nine pa! Oh my gosh! Ang cute naman. Ang cute naman ng pagka-D I Y ng anak ko. <laughs> Ibang-iba din ah. <laughs> Ang cute. Ayun pa, may pag-gift pa. Special <laughs> gift daw. Special gift. <laughs> Ano kayang laman nito? Buksan ko.
Masisira ang buhay.
<laughs> Huwag na lang. Hindi ko na lang ipakita. Masisira ang buhay ko daw. <laughs> Bakit ito yung binigay?
Natawa man ako sa loob, oy. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. It's a surprise gift. Ay, Diyos ko, buwang wag ko rin. Sulod ani. Kaya pala sabi niya, huwag mong buksan, masisira ang buhay mo. <laughs> Gusto niyo makita? Nakalagay pa oh, special gift. <laughs>
Lagi.
Ay, Ginoo ko, bakit ito? <laughs> Ah, gusto niyo ba makita? Wag na lang, oy. <laughs> Agay, makita sa kupa nga, oy. Agay, minatay. Tanawa na ko sa sulod. Tanawa na pa. <laughs>
<coughs>
Tanawa sa nila, oh. Oh, tanawa.
Bago sana all.
<laughs>
Grabe man oy, ano lang na oy.
Para na marami nag-aabang dito. Anong laman nito? Special gift. <laughs>
<laughs>
Gusto niyo makita? Sige na lang. <laughs>
Uy.
Okay raman, oy. <laughs> Charan! <laughs> Pinatay. <laughs> Ay, thank you, anak. Natuwa ako sa ano mo, effort mo ngayon. Natuwa ako. <laughs> Nako, thank you. Ayan, mayroon na akong ngunguyain ngayon. Ala!
Ikaw na ka?
<laughs>
Ya, ay, ay, ay.
Ginawang popsicle. <laughs> Agay, oy. Ginawang popsicle. Oh, grabe talaga na D I Y na to. <laughs> Ay! Ay! <laughs> Ang cute. <laughs> Ito talaga ako. Dito talaga ako na-appreciate sa D I Y na to. <laughs> Ay, Ginoo ko. Ang saya ng aking ano ngayon. Ang saya talaga ng aking Valentine's Day ngayon. Meron pang pa-flower. Kahit nandyan na sa gilid-gilid. Ang cute-cute. <laughs> At andito pa ako. <laughs> Happy Valentine's Day! Grabe ang effort talaga nito. Saan ka ba nakakuha nito? Hindi ko man to nakita dito sa bahay. <laughs> Ako talaga to. Ako talaga to. <laughs>
Ganun sige.
Kulang na lang yung buhok ko, ginanon ko. Hindi ko nalaman eh. Na-surprise ako, galing ako sa labas. Talaga to anak ko eh. <laughs> Ay, sakit sa ulo. Bye na everyone. Thank you, anak.